Oh, grabe mga tambayan. Ayan, ulan, oh.
Hindi ko na nabidyohan mga ibang pangyayari dahil sa sobrang lakas ng ulan.
Basa kami. Grabe. Ayan, huli namin. Hindi na natin nakakuha ng video.
Tsaka ang alon napakagulo. Singgulo ng buhay ko. Kaya minsan naisip ko, umalis na lang dito, lumipad, lumayo.
Grabe ang ulan. Ayun. Parang panahon. Ayan.
Hindi totoo yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayun, nakadahil tayo ng sagisi mga katambayan. Nakabagat tayo ng spot dito na puro sagisi ang nakalaman. Hindi lang natin nabidyohan na yung iba mga katambayan. Yan, kita nyo ng puti oh. Ayan. Medyo malaki-laki mga katambayan yan. Ayan. Huli ka balbon. Sagisi. Yung sagisi na naman mga katambayan.
Malaking snake. Snake, laking snake. Cobra, mga tambayan.
Ito rin mga katambayan, mga huli namin. Pero hindi pa kami tapos manamsam. Pero unti-unti namang sumasama ang panahon. Nagbabadya namang umulan at ang magkakahangin na rin mga katambayan. Ayan, mayroon isang malaking ahas tayo na pasiba din.
Ano yan?
Tinatawag na pindangga. Ayan, laki mga katambayan oh. Hindi madali yun oh. Kita nyo naman, laki. Grabe. Pindangga mga katambayan oh. Ayan, laking ahas. Kaso ito yung makakawala mga katambayan, hindi mahuhuli. At nagpipimiglas.
Oh, grabe mga tambayan. Ayan, ulan, oh. Basa kami. Grabe. Ayan, huli namin. Hindi na natin nakakuha ng video. Grabe ang ulan. Ayun. Parang panahon. Ayan. Ayan, oh. Ganong gulo ng alon.
Ayan, nandito na nga po tayo mga katambayan sa bintahan ng isda.
Ah, grabe ang lakas.
Ayan, at ating patitimbang na ang aming huling isda.
Ganong ulan pa.
Ayan, yan ang ating huli lahat mga katambayan, yung mga sagisi na yan. Yung iba natimbang na. Tsaka meron tayong ilang pargon huli, tsaka ilang lapo. Tapos meron tayong dalawang ahas, isang pagi. Yan po yung ating huli. Bali, yung mga isda po bali inabot ng 25 kilos mahigit. Plus yung pagi ahas siguro nasa 10.
Sugat na kalapay.
Ayun, yung lahat ng ating huli. Grabe, ang gagandang klaseng isda mga katambayan. Kahit ilang piraso siya, pero mabigat. Ayan, kita nyo naman kung gaano kalaki yung isda. Tsaka yan, pargo, red snapper kung tawagin sa ibang lugar. Ayan.
Lahi pa isang ahas na kalpas, pindang nga.
Grabe yan, isang sagisi, napakalaki oh.
<laughs> Banjo na
Wala namang iba yan.
Ay,
Pagi lagi. Eh? Sabihin nyo, nakatibo sa akin pagi.
Pogi. May pogi.
Tama ka.